Ang probinsya ng Tawi-Tawi ay pinakadulo sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Dalawang sakay ng eroplano ang kailangan upang mabilis na marating ang kabisera nito. At mula sa Bongao, sasakay naman ng lansya papunta sa mga isla. Mahigit 3 oras ang biyahe patungo sa munisipalidad ng Sibutu. Depende pa ito kung maalon o masama ang panahon. Kasama ang aming escorts mula sa Philippine Air Force, narating namin ng mahigit isang oras ang aming destinasyon, ang Barangay Tandu Owak. Karamihan sa mga residente ng barangay ay puro Badjao. Wala ring kuryente at pinagkukunan ng sariwang tubig ang mga kabahayan dito. Ang mga isdang huli, ginagawang daing na lamang upang mapagkakitaan. Kaya napapalibutan man ng karagatan, bihirang makakita rito ng mga nilalakong sariwang isda. Ang Barangay Ligayan Tandu Owak ay isang Badjao community na may humigit kumulang 200 pamilya. Yung mga bata na nagmumula dito sa mga karatig sityo ay dito mismo nag-aaral. Nag-iisa lamang daw ang elementary school na ito sa buong Tandu Owak at sa hilagang bahagi ng Sibutu. Magkahalong Badjao at Tausug ang mga residente rito.
Karamihan dito mga illiterate po. Halos mga 80% po yung illiterate dito. Kaya nga kailangan dito ang paaralan.
Goodbye, class. Goodbye, sir. Goodbye, classmate. Okay.
Matapos ang klase, madali lamang nakakauwi sa kani-kanilang mga bahay ang mga mag-aaral maliban sa grupong ito. Sila ang mga batang nakatira sa ibang sityo, ang Sitio Sicolan. Isang isla na kailangan tawirin ng halos kalahating oras. Ang isla ng Sicolan ay ilan lamang sa mga maliliit na isla na bumubuo sa Tawi-Tawi. Salat sa mga pangunahing pangangailangan ng halos lahat ng maliliit na islang katulad nito. Pangingisda at agar-agar lamang ang pangunahing ikinabubuhay ng mga residente rito sa isla. Pagka-uwi ng mga estudyante, trabahong bahay naman ang inasikaso ng magkakapatid na Misal. Bakit mahalaga sa inyo na makapasok yung mga bata?
Supaya sila mo biya' makaingat sila, biya' mga makahati sila unu-unu yan tulong to biya' mga kuan awn kahatihan nila bihan kana kay matuy pa school man. Siya way.
Kahit grade 1, wala.
Mayroon.
Ba't di ka nag-aral?
Mayroon siin ba ang ama naman miskin. Miskin.
Walang pera dahil ang tatay nila ay
may sakit.
Simple lamang ang buhay sa Isla Sicolan. At ang mga bata, ginugugol na lamang ang 2 araw sa isang linggo na nilalagi nila sa isla sa piling ng mga magulang. Dahil ang nagsisilbing tirahan ng mga mag-aaral ay ang isang maliit na espasyo sa kabilang isla.
Malaparaiso ang buong isla sa ganda ng tanawin. Ngunit hindi ito pansin ng mga taga rito dahil na rin sa karaniwang problema, kahirapan.
Ngayon lang sila nagkaroon ng magandang kabuhayan kasi matagal-tagal na siguro yung agal-agal. Halos hindi mabuhay.
Grupong Tausog ang lahat ng residente ng Isla Sicolan. Wala ring kuryente at sariwang tubig sa isla. At dahil walang nakapagtapos, tanging pangingisda at pagtatanim ng agar-agar lamang kanilang kayang gawin. Kaya sinisikap ng mga magulang na huwag matulad sa kanila ang mga anak. Walang eskwelahan sa isla kaya naman ang daycare na ito nakatatayo lamang, sinikap maisakatuparan. Anong nakikita mo dun sa mga bata?
Marami ng bata gusto mag-aral. Mabilis matuto, 2 buwan ko lang tinuruan at nasa utak na nila yung ABCD.
Ngayong umaga, nakatakda na namang lisanin ng mga mag-aaral ang isla. Sa katabing bahay naman, gumagayak na rin si Najibal. Hindi sila maasikaso ng kanilang mga magulang dahil kapapanganak lamang ng kanilang nanay at si tatay naman abala sa pagbibilad ng agar-agar. Kaya ang panganay na si Jibal ang tumatayong mga magulang sa kanyang mga kapatid.
Hisiyu in mag-iipat sin mga anak mu bang dayn didtu ha Tandu Owak, mag-iskul?
Wayruun mag-ipat, amura sila didtu mag-iskul. Na bang biya' awn sin hikapag-iskul, makakadtu sila, bang wayruun, di' sila. <laughs>
Magpaka-absent ba sila?
Oo.
Mga pila adlaw sila maka-absent?
Mga duwang kapitu yan
Mga sila 2 weeks sila maka-absent.
Mabaya' hadja, ma'am.
Isang buwan ang nakalilipas nang manganak si Margia. At sa bahay na ito ng kanyang ina at kapatid siya nakikitira kasama ang kanyang sanggol. Iniliw niya ang sarili sa mga anak habang mahina pa raw ang kanyang katawan. Malayo ang ospital sa isla, kaya hilot ang nagpaanak sa kanya. At ang dinaramdam niya ngayong sakit sa dibdib, hindi rin nila maipagamot dahil maski pambili ng gatas ng sanggol ay wala sila.
So, dito kayo nakatira? Ha? Dito? Kaya ang lahat ng epekto ng kahirapang ito, sina Jibal ang sumasalo.
Ang liit ng bahay.
Papasok sina Jibal nang wala man lang laman ng tiyan. Ang 2 kilong bigas na ito, para raw sa 5 araw na ilalagi nila sa kabilang isla.
Dali yung gamit nyo, dali nyo na.
Dahil walang sariling bangka, nakikisakay lamang sila kina Lady Lynn.
Tara, dito, dito.
Bakit kailangang makiangkas? Bakit walang
Mamatay nga naman.
Kumusta ang buhay dito sa isla? Kumusta?
<laughs> Mahirap.
Mahirap? Ha?
Isang malaking problema kapag nakatira ka sa isla, mas mabagal ang dating ng basic services sa lugar nyo. Gaya nitong Isla Sicolan at yung iba pang mga sityo na karatig dito sa lugar na ito. Pagdating ng Tandu Owak, didiretso muna silang lahat sa bahay na ito na pinahiram pansamantala ng isang kakilala. Ito ang nagsisilbi nilang kusina. Dito na rin nila nilalagay ang mga gamit pang-eskwela at mga damit.
333 plus 123. Hisiyu na makakari pa blackboard? Hisiyu? Anybody? Okay, Archibald. Come here. Okay. Ay, masibu. Kitaun niya bang unu, bang kugdanan ka in answer atawa di' ka.
Hindi man palaimik, nakakasagot naman sa recitation si Jibal.
Okay, kugdanan niya answer niya? 400? Okay.
Jimboy, unu in kakitaan mu ha bata' ini, Jimboy? Tau, unu naman?
Gayon din ang kanyang 5 taong gulang na kapatid.
Buwahan.
Tila hindi hadlang ang sitwasyon ng buhay ni Najibal, bagkus ay nagsisilbi pa itong inspirasyon upang sila ay magsikap habang malayo sa kanilang mga tahanan. Pagsapit ng tanghalian, kanya-kanya ng luto ang mga bata ng Isla Sicolan. Kung ang ibang bata sa Tandu Owak ay malayang nakakapaglaro, sina Jibal at iba pang mga bata ng Sicolan, kontento na lamang sa panonood dahil kailangang bantayan ang niluluto.
Ikaw yung ate nila, di ba? Ate. Hindi ba, ano, hindi kayo natatakot pagka malakas ang alon? Hindi nakakatakot. Sanay na. Pero may, minsan ba malakas ang alon? Anong ginagawa niyo pag malakas ang alon? Lusol.
Ah, matatakot siya.
Natatakot na. Marunong ka ba lumangoy? Yung mga kapatid mo marunong lumangoy. Pero natatakot pa rin.
Dahil walang maibigay na pera ang tatay ni Jibal, lugaw na lamang kanilang kakainin sa buong 5 araw.
Yun ang kinakain niyo. Minsan may ulam, wala. Puro kanin lang. Kanina kumain kayo ng asin, di ba? Asin lang, tsaka kanin. Hindi ba kayo pinapabaunan ng magulang niyo? Isda, bigas.
Ada bugas para
Hindi ba kayo natatakot pag kayo-kayo lang nandito sa isang linggo?
mangga kami.
Ay, bakit kayo natatakot? Bakit?
Meron iban na mo di.
Pero bakit niyo gustong magpunta pa dito kung nakakatakot?
Mag-school kami.
Hindi ka nahirapan? Hindi ba sila umiiyak? Hindi hinahanap yung magulang mo?
Hindi.
Hindi? Sanay na sila. Kung ikaw masusunod, gusto mo ba dito na lang kayo tumira? O nandito na lang yung magulang mo? Dito? Mas gusto mo yun?
Marami sana akong gustong itanong kay Jibal, ngunit sadyang hindi siya palaimik.
Bakit mo ba gusto mag-aral?
Nang mastan.
Kung maaari ko lang mahalukay kung ano ang iniisip ni Jibal, marahil makikilala ko ang batang nagtatago sa loob ng isang maliit na katawan na pilit ng pinatanda ng kahirapan.
Dahil wala silang ano sir, bangka, sasakyan papunta dito. Kulang sila sa ano, panggastos.
Yung kita maliit lang.
Oo, kita maliit lang. Kasi wala silang matitirahan dito.
Pag magrenta sila, mahal naman.
Mahal. At saka ayaw naman ng taga dito, eh, magpatayo sila ng bahay dito.
Okay. Ang kailangan din kasi maintindihan ng tao, territorial din ng mga tribo eh, no?
Ah, opo.
Pag Tausug, Tausug. Pag Badjao, Badjao.
Opo, sir.
So halimbawa, nasa teritoryo ng Badjao yung eskwelahan, mahirapan yung Tausug na pumunta dito, di ba?
Oo. Dahil malayo yung lugar nila.
Malayong lugar. Hindi naman sila makakuha ng lugar dito dahil hindi sila Badjao din.
Hindi, oo. Oo, yan ang problema po, sir.
Okay, let us sing a song. Kumalang kita niyo, hap ko, hap, hap ko, hap. Okay, everybody hap.
Bukod kay Kap, ginagabayan din si Jibal ng kanilang mga guro.
Okay, kugdanan ni answer niya. Kugdanan.
Anong masabi niyo dun sa mga estudyante niyo na nakatira sa Sicolan?
Sabihin namin, kahit ganon, kunting tiis na lang kayo, baka bigyan kayo ng paaralan, bigyan kayo ng ano, no, yung guro diyan sa inyo, baka mayroon magtuturo sa inyo para hindi na kayo mahirapan punta dito sa amin.
May sabihin ka ba kay Jibal, yung estudyante mo?
May talino siya.
Okay.
Kunting ano, sacrifice lang kasi grade 3 lang siya ngayon. Oo, who knows, by chance maging katulad ko rin siya, teacher.
What is next? Okay, ba. Okay, ba. Okay. How do you spell ba? Oh, Lady Lynn?
The beginning of the class, as yung na-observe ko sa kanya, mahiyain. Kahit alam niya yung answer, hindi sumagot. Siguro, mahiya siya first time niya pumunta dito sa nag-aaral sa Tandu Owak. Baka sabihin niya, hindi niya maintindihan ang sinabi ng mga kaklase niya. Dahil yung mga kaklase niya, yung mga Badjao. So sila Tausug.
Alif, ba,
But if they have their own school, mas simple ang buhay.
Oo. Simple ang buhay.
Tapos, ano ba nagiging role ng teacher pagka, kasi 5 days sila nagsistay sa dito, Tandu Owak. Wala silang magulang. Anong ginagawa ng teacher? Anong role niya dito?
So, yung sa akin, puro advice sa kanila. Parang yung, kung makita ko, maawa naman ako sa kanila.
Bakit? Bakit?
Alam mo sir, kung yung bata, yung magulang, walang magulang sa kanila mag-alaga, parang mahirap yun sila ang buhay. Parang mapiling, yung bakit ako umiyak sir, <laughs> dahil mapil ko sa akin. Oo. Dahil naranasan ko yun. Sacrifice ko yung sacrifice nila.
Pinaaral mo sila.
Oo. Masabi kung mag-aral, walang magulang, walang paistihan dito. Tulad nila, walang bahay dito.
Kasi wala pang baon.
Oo, yung sometimes.
Itinuro rin nila sa akin ang dating tinutulugan ng mga bata.
Classroom matulog.
Minsan sir, natulog din sila dito.
Oo, yan.
Ah, natutulog sila minsan
Na-experience dito.
Oo, dito. Sa loob natutulog.
Sino?
Oo, lahat sila, lahat.
Yung taga-Sicolan, yung
Taga-Sicolan. Dahil walang pamatirahan nila yung una.
Yung una-una, yung
Yung una, walang
Ah,
opening,
pabahay.
nung wala pang barangay?
Oo.
nung opening.
Oh, opening, June.
yung June, last June.
June lang po.
Dito sila, dito sila.
For 3 months.
Oo.
Ganito ang sitwasyon na tiniis ng mga mag-aaral ng Sicolan sa ngalan ng edukasyon. Pagdating ng alas 5 ng hapon, naghahanda na naman ang magkakapatid para sa kanilang hapunan. Ngayong gabi, may kaunting noodles na pagsasaluhan ng mga bata. Binili ni na Lady Lee ng noodles, kaya itinabi na muna ni Najibal ang lugaw na kanilang niluto.
Taga ba mato kuan?
Pagkatapos kumain, ang ibang magkakapatid may toka sa trabaho. Ngunit si Jibal, siya pa rin ang tagahugas.
Pangarap ng mga guro dito sa Tandu Owak Elementary School na madagdagan sila ng mga guro. Hindi na rin kasi daw biro ang pagdami ng mga batang gustong mag-aral.
Ang problema lang kasi, sir, kung maraming mga bata, konti lang ang teacher.
Ang problema lang, kulang sa guro.
Oo.
Kaya nga yung mga bata dito, hindi nila nag-continue yung pag-aaral nila. Kahit may ano, may eskwelahan kapag wala din teachers, wala din.
Wala rin.
Para sa mga batang nagsusumikap tumawid ng karagatan para lamang makapag-aral, insulto para sa kanila na ang mga gurong inaasahan ang siya namang hindi sumisipot sa paaralan.
Kaya na nga, sabi ko kay Major Miguel, kung magpatayo tayo ng eskwelahan dito, kailangan pati yung guro, kailangan meron.
O ito may classroom, may mga mag-aaral. Wala magtuturo. <laughs>
Guro po yung kulang dito, ma'am.
Ngunit ano pa man ang malaking problema kinakaharap ngayon ng mga estudyante, mga guro, at maging ang lahat ng residente ng Sibutu dito sa Tawi-Tawi, pinipilit nilang punan ang mga pagkukulang. Dahil naniniwala silang sa tulong ng kanilang pagsusumikap at mga paghihirap at sakripisyo, makakatakas din sila sa sapot ng kahirapan na nakagisnan na nila. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mula dito sa Tawi-Tawi, ako po si Jay Taruc at ito ang I-Witness.